Halaga ng naibentang mga gulay sa pamamagitan ng Buying Rescue Program ng Department of Agriculture umabot sa one point four milyong piso sa loob lamang ng mahigit dalawang linggo. Narito ang ulat ni Arsenia Likigan.
Sa loob lamang ng mahigit dalawang linggo, umabot na sa one point four milyong piso ang halaga na napagbentahang mga gulay ng mga magsasaka sa rehiyon sa pamamagitan ng Rescue Buying Program ng Department of Agriculture Region two.
Kabilang sa mga naibenta ng bultuhan ay ang mga repolyo, humbok, spices at iba pang mga upland vegetables mula sa probinsya ng Nueva Vizcaya.
Ayon kay Regional Director Rosemary Aquino, umabot na sa thirty-eight thousand nine hundred ninety-three kilo ang nabenta ng kooperatiba ng Cagayan Valley Research Center na nagkakahalaga ng one point one bilyong piso. Ang Agribusiness and Marketing Assistance Division ay nakabenta ng nine thousand eight hundred eight kilo. Ang Happy Farmers Cooperative ay may one thousand eight hundred eighty kilo, Greeners Cooperative naman ay two thousand eighty-eight kilo at one thousand five hundred thirty naman sa D A Quirino Experiment Station. Nagsimula ang kalakalan noong ika-anim ng Enero hanggang sa dalawampu't isa sa taong kasalukuyan. Katuwang ang Kadiwa Outlets at mga empleyado ng Department of Agriculture Regional Field Office two ay binibili ang mga gulay sa Nueva Vizcaya Agricultural Terminal at ibenta sa lugar ng kanilang operasyon. Ang Buying Rescue Program ay may layuning tulungan ang mga magsasaka na ibenta ang kanilang mga gulay.
Ikinatuwa naman ni Aquino ang magandang resulta ng nasabing aktibidad. Anya, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Department of Agriculture Regional Field Office two sa mga lokal na pamahalaan, national agencies at sa mga pribadong sektor upang hindi masayang ang mga produkto mula sa rehiyon. Arsenia Litigan, nag-uulat para sa P I A News Break.